Par! Amoy pa lang, par. Napakasarap na nito, mga par. Amoy laing, par. Ay, laing nga pala to, mga par. At syempre, mga par, kakain na tayo, mga par, dahil napakasarap nitong ating ulam. Dahon ng gabi, mga par. Ayan oh, nilagyan ko yan ng gata. At syempre ang nag-iisang longganisa, mga par. So what's up, mga par? For today's video, magluluto pala tayo ng laing. Ang laing na dahon ng gabi ay lalagyan natin ng tinapa, mga par. At syempre ang unang natin gagawin dyan, mga par, ay gugunting-guntingin muna natin ang dahon ng gabi. Ang gabi pala sa amin, mga par, ay aba sa Ilocano. At ang dahon ay bulong, bulong ng gabi, mga par. Ayan ang dahon ng gabi, mga par. Sa probinsya namin to, mga par, ay hindi nila gaanong kinakain kasi nga ang kinakain lang nila yung pinakapuno at saka pinakalaman. Pero ngayon, mga par, binilad ko yung pinagdahon ng gabi, mga par, sa mainit na araw. Kasi napakainit ng araw kaya biglang natutuyo agad yan, mga par. Simpleng-simple lang ang ating ulam ngayon, mga par. Dahon-dahon muna tayo, mga par, pero masustansya naman ito, mga par. At ito na, mga par, bibilisan ko na ang paggugunting ng dahon ng gabi, mga par. Ayan oh, bibilisan ko na yung mga par, mga 120 par ang ating paggugunting. At eto na, mga par, hindi pa tumitingin si par sa paggugunting. Parang nagugupit lang, par ah. Napakalupit mo, par, ang bilis ng iyong kamay, mga par. At ayan na, nagmamadali si par at parang nagugutom na nga ako, mga par. Bibilisan ko pa itong paggugunting ng dahon ng gabi para maluto na natin to, mga par. At eto na, mga par, ang ating nagunting-gunting na dahon ng gabi, mga par. At syempre, mga par, hugasan ko muna yan, par, sa tubig. And then nga sa batyayan, par, oh, para malinis na malinis, mga par. At syempre pagkatapos natin hugasan yan, mga par, ay pakukuluan muna natin yan, par, para mawala yung dagta ba, yung dagta. Pero para mas masarap pa, mga par, kasi medyo tumagal to sa bubong, mga par, kaya pakuluan ko muna sa tubig. At habang pinapakuluan ko, mga par, ang dahon ng gabi ay syempre nag-prepare na rin ako ng luya, bawang at sibuyas, mga par. Napakaraming luya itong mga par. At syempre, mga par, hihimayin ko na rin ang tinapa, mga par. Bali may kaliskis kasi itong mga par eh, kaya Tinatanggal ko muna par. At himay-himayin ko ito mga par hanggang sa matanggal yung mga tinik. Mukhang bading na tinapa to mga par eh, kasi may kaliskis eh. Ano, may kaliskis yan par. O yan oh. Kinakaliskisan ko pa yan par bago ko himay-himayin mga par. At eto na mga par ang aking nahimay-himay na bading na tinapa mga par. Oh. Ayan oh. At ay na nga par, natapos na kumulo na nga ang ating dahon ng gabi mga par. Siyempre, di-drain muna natin yan par sa running water para malinis mga par. Parang nag-drain ka lang ng spaghetti mga par. Napakasarap nito mga par. Laing. Paminsan-minsan ay kumain din naman tayo nito mga par. Laing. At yan nga par, iwanan lang natin dyan sa running water para medyo malinis pa konti. At syempre mga par, maglalagay ko na ang mantika sa mainit na kawali mga par. At magigisa na tayo ng ating mga ingredients. Syempre ang una nating ilalagay dyan mga par ay ang pampaganda ng boses. Ang pampaganda ng boses ay ang, syempre walang iba par kundi ang luya. Ayan o, luyang pampaganda ng boses. Ayan, lalagay na ni par, napakaraming luya niyan. Lalong gaganda ang boses natin to mga par dahil napakaraming luya. At syempre mga par, susunod na natin ang sibuyas na pampabangsit naman to ng sangaw mga par. Ang paborito ng mga Bombay, ang sibuyas. At syempre ang pinakahuli at pinakalas ay ang bawang. Ayan, pamatay naman ng aswang mga par. At syempre ilalagay na rin natin ang ating tinapa mga par. Pag nag golden brown na lahat ng ating gabi mga par. Ayan oh, nilagay ko na ang tinapa mga par. At syempre sasangkutsa rin natin yung mga par para mas malasa ang ating laing mga par. At eto na mga par, mukhang luto na rin ang kanyang tinapa kasi pinausukan naman na yan par. Kaya medyo luto na rin yan par, pero syempre gigisa rin natin yan par. Baka may mga konti-konting natin na hindi pa luto, kaya ginisa ko muna ang tinapa mga par. At eto na nga par, ang pinakuluan kong dahon ng gabi at ang ilalagay na natin ang first gata. First gata mga par yan, ang first. At syempre halu-haluin natin yan konti mga par. Patuyin lang natin yan konti mga par para susunod na rin natin yung Second gata. Ayan oh par oh, napakalapot niyan pa par. Tatlong nyug yan mga par. Kaya malasa to mga par. Magiging laing na laing ang dating nito mga par. At ilagay ko na nga par ang second gata. At syempre mga par, halu-haluin natin yan mga par para hindi dumikit ang sa ilalim yan mga par. Ayan oh, napakasarap. Amoy pa lang mga par. Ay talaga naman makakaubos na naman to ng kaning lamig mga par. Ayan oh. At ayan nga mga par, kumukulo-kulo na talaga mga par, mukhang naglalapot na mga par. At syempre susunod na rin natin ang isbo ng dinosaur, ay isbo ng dinosaur, patis pala mga par. At syempre ang kanyang pangpalasa, si Magic. At syempre ang pangmalupitang sili mga par, ayan oh. Parang Bicolano lang mga par, mahilig sa sili. Pero mas malupit ang Ilocano sa mga sili mga par. At haluin lang natin konti mga par. At ayun na nga par, titikman ko na kung tama na ba ang kanyang alat at ang kanyang anghang. At mukhang mapapasarap nga si Boy talaga ng kaya to kasi dumila pa. Ayan oh, masarap na raw sabi ni Boy mga par. Ayan oh, amoy pa lang mga par ay talaga namang mapapatakam ka mamaya ng kain. Kahit kaning lamig lang to mga par ay solve ka na. At syempre ang pinakahuling parte ng pagluluto natin par ay syempre ang pagkain. Syempre kakain na tayo pag naluto na ang ating ulam. Ano pa ang ating ginagawa mga par? Syempre tirahin na natin to, baka tirahin pa ng iba. At meron pa nga akong tatlong longganisa oh. Mukhang masarap nga talaga ang hapunan mo ngayon par. Ayan, pero isa't kalahati lang muna mga par kasi konti lang ang ating kakainin paggabi. Kasi syempre matutulog tayo, baka di tayo magising pag nasobrahan tayo ng kanin mga par. At eto mga par, ang ating laing ay atin nang titikman. Kung talagang masarap ba ang laing, ang dahon ng gabi, baw. At ayun na nga, hinipan na ni par ang kanyang ulam. At mukhang mapaparami na to ng kaning lamig si Boy. Yan oh, ang sarap mo par. Ay sarap, sarap ng ulam pala par. At ito na mga par, kakain na ako mga par. Thank you for watching and please subscribe my YouTube channel mga par. Thank you very much.